Meron tayong mga basic rules sa messenger marketing kung nasa network marketing ka at saka kung gusto mo na mas mag-multiply ang mga pay-ins or recruit mo sa negosyo mo. Gerard Claudio here of PinoyNetworker.org, and if you find value dito sa pag-uusapan natin, pakiclick yung heart, comment mo dyan yung <laughs> name and location mo para ma-shoutout kita. Drop mo na dyan first time kung first time makikinig sa akin. So, for the past <laughs> several months since nagsimula akong mag-create ng content ng about network marketing, super dami talagang mga ewan, parang marami nagme-message sa akin halos araw-araw ng mga offer nila and all. So, ganito yung style para at least maintindihan ninyo. And lalo na kung ikaw yung mga nagme-message sa akin and then nagbibigay ako ng suggestion sa'yo. Hope you find this not offensive, na hindi ito para whatever, I don't know, pahiya kayo and ever, diba, na nagmamarunong ako. Gusto ko lang ituro to sa inyo kasi naniniwala ako na kapag inayos natin na pakikipag-usap natin sa Messenger, mas tataas yung chances natin na magkakaroon tayo ng maraming sign up and maraming mga pay-in. Sino sa inyo dito gusto ng pay-in? Type mo dyan pay-in sa my chat para at least makita natin. And let's dive in. The first rule na kailangan nyo maintindihan sa network marketing, lalo na sa Messenger, is you use the Messenger to connect to people. Okay? So, let me explain. Alam ko parang, duh, given yan. Hindi eh. Hindi given to, guys eh. Sa totoo lang. Akala ko nga given to eh. Pero ang daming hindi naiintindihan to. The purpose of social media is to connect to people. Which means when I say connect, you use it to make people know you and to make people like you and to make people trust you. Okay? So that's the purpose. So that's the first thing kailangan natin intindihin. Messenger is one of the most effective, no? Kahit wala ka pang ads and all, Messenger lang guys, makakabuild ka ng business mo sa network marketing. Sino sa inyo dito hindi ka marunong mag-ads, hindi ka marunong mag-content, or kahit ano, ano mo yun, hindi ka marunong ng mga funnel and all, pero Messenger lang nakakabuild ka ng business. Halos lahat ng mga network marketers yan yung ginagamit, tama ba? And pero yun yung kailangan nyo intindihin. You don't look at other people and ang tingin lang natin sa kanila puro sale. Nakuha nyo ba? Your goal is to make these people or your target audience in network marketing trust you. And the means to do that, and one of the most effective way is kausapin sila through chat, through the messenger. Nakuha ba? So, if that is the case, kung yan yung goal natin sa network marketing, nakuha nyo ba? Kung yan pala yung purpose natin ng messenger, then, ang pagsa-spam, may mga preset kayo ng mga template, di ba? Meron one time, copy-paste system kami. Copy-paste system na hindi naman effective. <laughs> <laughs> Tama? Na-gets niyo ba? Ah, kami may copy-paste system kami sa team. Oo, lahat naman, eh. <laughs> Almost kami copy-paste kami. Copy-paste tapos tinignan mo yung kina-copy-paste, walang parang ewan, parang hindi ko maintindihan bakit ganyan yung mga copy-paste minsan ng iba. Parang nawawala yung human factor. Tatandaan ninyo yung nanonood sa mobile phone nila or sa laptop nila, ang mga nanonood diyaan, tao, may pakiramdam. Yung tumitingin sa'yo diyan sa Messenger, may pakiramdam yan. Anong akala natin diyan, robot? Kasi parang hindi, massive yan, di ba? So please mga upline, huwag niyo ituturo 'to sa mga teammates ninyo na ano lang, send lang ng send, send lang ng send, send lang ng send. Parang hindi niyo na binigyan ng tamang sistema yung mga teammates ninyo kung paano talaga mag-approach ng maayos. So kailangan niyo, okay, kung ang concept pala ng Messenger or ng social media is to connect so that people would know you, like you, and trust you, which means, ibig sabihin, hindi po pwede yung kung ano-ano lang ipopost niyo. Kahit copy-paste pa yan, tingnan ninyo kung maayos. Sa dami po ng mga tinitraining ko ng mga network marketing teams, I'm actually, may mga nag-ano sa akin, may mga nag-a-ask, even outside my company, no? I'm not actually, ayoko lang ano, hindi ako nagte-training sa within our, hindi ako, more ako sa mga <laughs> iba na. So, ang gusto ko emphasize dito is, sa dami ng mga natitraining ko outside our company, because there are network marketing leaders, even yung mga may-ari ng mga company na nag-a-approach sa akin because they want me to train their team, which is really an amazing experience for me. And they're willing to invest for their team. So by the way, if you wanted to do that, you can just message me. So, yun yung napapansin ko. They have their own quote-unquote system, pero kung i-build, kung titingnan na namin kung paano nila ginagawa yung talagang sistema nila sa Messenger, hindi talaga siya guys eh. Hindi talaga eh. Parang, ewan, parang makakapagpa-paying ka naman eh kahit anong message mo. Sobrang taas ng rejection dun. Oo. Eh, ang Messenger pa naman may limit lang yan. Diba? Hindi ka po pwede ng pag umabot ka sa certain limit ng Messenger na hindi ka pa nare-replyan, hindi ka maka, hindi, ano, iba, isi-suspend ka ba? Lalo na kung, kasi mamamark ka ng spammer eh. Mamamark ka na spammer. So, hindi ako recommended na magme-message ka na, magse-send ka na, magse-send na, magse-send na, magse-send na, magse-send ka na ng message. Itigil nyo na yun, guys, please. Itigil nyo na. Hindi talaga maayos na marketing strategy yan. Wala ka talaga makukuha dyan pag ganyan. Oo. Sino sa inyo gumagawa niyan? Halos nagsisend ka ng 100 messages, wala naman nagre-reply sa'yo. Tapos gagawa ka ng bagong Facebook account para lang mang-spam ulit. Parang hindi ko maintindihan saan nila kinukuha yung ganong style eh. Pero you have to understand this, okay? Basic concept tayo dito. Yung nakikinig sa'yo on the other side. Yung nakikinig sa'yo sa kabilang side. Nakuha nyo ba? Yung makikinig sa'yo, tao yan.
Hindi yan robot. So, kausapin ng maayos. Okay? Nakuha ba? So, which means, kung ang messenger is para to connect so that people will know, like, and trust you, then huwag kayong magsa-spam. Another thing, huwag kayong magsesend ng mga link ng mga videos ninyo. Huwag kayong magsesend ng mga link ng mga presentation nyo, kung ano man yung isend nyo, i-link, pati Zoom, kung hindi kayo nagtatanong muna. Ask permission first. Kasi very, very annoying yung guys eh. Hindi ka tinatanong, send ka ng send. Kahit na yung mga picture ng mga testimony ninyo na mga kumita, na hindi ko naman alam kung totoo yun, huwag kayo send ng send. Kasi tao matalino na right now guys eh. Sa totoo lang eh. Ang mga prospect right now matalino na. Sa dami ba naman nating nagkakalat sa social media? Nakita nyo yun? Ang dami mga network marketers sa atin talaga, sa community na, ang dami talaga nagkakalat sa social media kung ano-ano pinagpo-post. Yung mga tao na ano eh. Kumbaga instead nakakatulong ka sa business mo, naiirita sila. So, ayaw mo ng ganun. You don't want to position yourself in that na nainis yung mga tao sa'yo. Tama. Meron akong isang associate na may experience siya before sa network marketing. So, nung nag-join siya sa amin, tinanong ko sa kanya, so, anong style ng prospecting niyo before? Sabi niya, ano lang. Tinuruan daw siya ng upline niya na mag-send lang daw ng mag-send sa mga follow-up niya ng mga poster ng mga income, gumawa ng group chat, mga ganun, tapos doon ilagay. Mga alam mo yun, yung gagawa ka ng group chat tapos hindi ka nag-a-ask ng permission. Tapos flood ng flood ng mga income, ng mga opportunity, mga ganun. Yung sabi ko, so anong response sa mga prospect mo? Sabi niya, binablock ako, coach. Sabi ko, bakit ganun? Bakit ganun yung style? I mean, they are doing the network they are doing the numbers game to the extreme na hindi na sila nag-iisip. Guys, mag-isip din naman tayo, di ba? Right? So, yan yung akin. Spamming people on online, di talaga nagwo-work eh. Tapos parang wala kang pakialam doon sa mini-message mo kasi super dami nga everyday. Diba? So, don't send link nang hindi ka nagtatanong o hindi ka nag-a-ask ng permission. If they don't want it, don't send the link. Hindi yung tipong send ka lang ng send ng send ng link. In fact, marami nga sa akin dito, send ng send ng link sa akin, buti hindi ko binablock eh. Pero may mga binablock ako kasi super annoying na, ang dami na halos araw-araw, kada 15 minutes nagsisend ng link. I mean, what do you expect of me, guys? I mean, you're sending me link. So, anong gusto mo ano? Like, meron pa tayo, hindi, maganda dito, batang-bata, kumikita ng ganito. Hindi ako impressed sa ganun, guys. I mean, I'm an active network marketer. So, ang gusto ko i-emphasize dito is, ayusin natin yung paggamit ng Messenger. Gamitin niyo yung Messenger para mag-connect sa prospect. Hindi niyo gamitin yung Messenger manggulo kayo sa buhay ng mga prospect. Nag-guess nyo ba? Right? Agree ba kayo sinasabi ko? Anyway, Warlito Panzo, John Dre Henon Lariosa, Jomar Pancho, Mercy Ondray, John Fort Andrade, Joanna Care Banzon, Ayesha Faizul, Dati coach ako, baguhan ako sa networking. John Andrade, okey lang yan, napag-aaralan naman lahat ng bagay diyan. Mary Ann Fabro, Carlo Lubaton, magandang araw sa inyo. So ganun guys, wag magsesend ng link nang hindi kayo nagtatanong. Hindi talaga maayos. Huwag kang magse-send ng mga testimony. Ngayon, kung gusto mo talaga mag-send ng testimonies, sabihin mo lang sa prospect mo, "Okey lang ba? Ito follow up na script 'to." O pagkatapos niyo mag-usap, sabihin mo, "Okey lang ba magbigay ako ng mga updates sa'yo sa progress namin sa business?" 'Pag nag-yes ang prospect, then saka ka mag-send. "By the way, ito pala oh, ganito." Pero dapat kuwento. Bigyan mo naman ng substance. Hindi yung para kang send ka lang ng send, hindi ka nag-iisip. Gamitin yung utak, guys. Sa totoo lang. I mean, pasensya na kasi para tayong na-stuck up na, hindi kasi susundin ko si upline, yes upline lang eh. Guys, ang yes upline, it doesn't restrict you na gamitin ng utak, sa totoo lang. Kasi para na tayong gumawa ng kulto sa network marketing, hindi ako pupuwedeng mag-ano, hindi ako pupuwedeng mag-reinvent the wheel, kailangan sa gawin ni upline. Ang yes upline, ibig sabihin nun, may sistema na. Tama? So, follow mo yon. So, huwag ka masyadong mag-overthink, huwag masyadong magreklamo, yun ibig sabihin nun. Pero hindi yun license na hindi mo gamitin yung utak mo, sa totoo lang. Gamitin din minsan 'to, guys. Tapos mag-a-assess ka kung papaano niyo gagawin. Hindi yung mag-send ka lang ng send ng link, di ba? Very annoying yun. Sa totoo lang, sino gumagawa sa inyo? O ilang link ilan yung sinesendan mo araw-araw, wala kang nakukuhang result? Ba, alam niyo ba't ko sinasabi yun? Kasi hindi ko siya ginawa before. Nag-aano lang ako, nang-a-add lang, a-add lang, a-add lang ako ng mga friends sa Facebook tapos kinakausap ko. Hindi naman ako pinapansin. Sabi ko, bakit, papaano ba 'tong ano? Paano ba 'tong style? Gano'n, pupunta ako sa Facebook group, di ba? O iba sa inyo, ito pang ginagawa ng iba, pupunta sa Facebook group, di ba? Pupunta ka sa Facebook group ngayon, tapos magpo-post, magpo-post, magpo-post kayo, tapos lahat kayo, ang dami niyo na nagpo-post doon. Tama? Right? Hindi ba, guys, gamitin natin minsan 'to, mag-assess din tayo sa ginagawa natin sa network marketing, sa totoo lang. You have to understand, basic concept, basic principle. People will never join you if hindi sila tiwala sa'yo. Period. So, kung posting on Facebook groups na wala na ka namang value doon na nabibigay, puro ka lang post, hindi nila papansinin yung post mo, maniwala ka. Itigil nyo na yan, guys, hindi effective yan. Yung post kayo ng post ng mga opportunity nyo dyan, tapos ang dami mga nagpo-post, hindi nagwo-work yun. What works for Facebook group is you add content on that Facebook group, you give value, value giving palagi. Basic, basic yan, guys. Value, saka ka ngayon makapag-usap. Ngayon, pag gusto mo nang mag-add sa mga Facebook group, add mo yung person, message mo ng maayos, "Hi, my name is ganito. Part pala ako ng ano, nakita ko lang kasi na pareho tayo ng Facebook group, and then gusto ko lang mag-connect." Ganun, yung maayos ba? Maayos na tao ka, yung disente ka kausapin, hindi na parang hindi ka maintindihan na parang ewan. Ang dami nagkakalat talaga na networker, guys, eh. Kahit sa akin, halos araw-araw nag-send ng send ng link sa akin, eh. Buti hindi ko, ano eh.
'Di ba? Na-gets niyo ba? Parang, I mean, use Facebook group, use Facebook may pa-group man yan, mapa-messenger, kung ano man yan, ayusin. Ngayon, ang iba sa inyo dito kahit sa mga comments ko, post kayo ng post ng, "This is the best opportunity." Hindi ka ba nag-iisip, akin 'to, guys. Walang, I mean, na-gets niyo ba? Parang if you want, create ka ng page mo, gumawa ka ng sarili mo. Hindi yung nangkakalat ka dito. <laughs> Tama? And thinking na magkakaroon ka ng pay-in for that. Right? Hindi ganun ang tamang cold marketing tactics. Kumuha ka ng course ko, pinoynetworker.org, 899 lang yun, 90% discount. Maintindihan mo din ng cold marketing tactics. Hindi yan ang tamang cold marketing tactics, sa totoo lang. Mababurn out ka lang, magki-quit ka lang, hindi mo maintindihan ba't ka nag-quit. Hindi ako galit, guys, nagpapaliwanag lang ako. Kasi, of course, I really care for you. Minsan sa inyo, minsan kasi sa super, yes, upline, tapos, ano yes, upline? Ay, gamitin natin to, guys, mag-assess din tayo sa ginagawa natin. Ano ba to? Tama na ba itong ginagawa ko? Tama? Hindi yung puro lang post ng post na send lang kayo ng send ng link na, di ba, binablock na kayo ng mga prospect ninyo dahil sa naaanoy na kayo, di ba? Kaya hindi nyo rin masisisi minsan kung bakit may mga relatives tayo na ayaw sa atin, di ba? Mga kaibigan natin na ayaw sa atin. Kasi ang gulo natin talaga, guys. Ang gulo natin talaga, sa totoo lang. Ito, tayo, hindi ko kayo, tayo lahat. Ang gulo talaga natin, hindi tayo parang tao, parang hindi na tayo, parang instead na nakatulong tayo sa iba, parang nangiinis na lang tayo ng ibang tao. Huwag ganun. Huwag ganun, guys. Hindi tama yun, nang sa spam ka, nangungulit ka, nangungulit in a way na send ka ng send ng link na hindi ka nagtatanong. Hindi ganun. It's not how you do it. Okay? So, may tamang paraan niya, may tamang sequence yan, guys, eh. May tamang sequence talaga sa social media. Yun ang gamitin natin. And I hope yun ang gamitin ninyo. Marilu Ferrer, Bernadette Lorenzana, Coach, paano makahanap ng client po? Okay, when you talk about client, marami naman kasing way kung paano ka makakahanap ng client. Now, if you will wanted to do face-to-face, marami namang paraan. As in, dami talagang paraan, guys, no? Bernadette, maraming way. Pwede kang mag face-to-face, pwede kang punta ng coffee shop, may mga ganung gumagawa, nakikipag-usap doon, hanap ka ng ano, pwede rin naman na i-approach mo lahat ng kakilala mo. Tama? Pwede naman through social media. So, there are a lot of ways to do it. Hindi ka tayo ito lang kailangan nyo intindihin, no? Hindi ka mauubusan ng kakausapin. Basic yan, guys. Sinasabi ko palaging basic, no? Kasi parang ito yung mga fundamental principle na kailangan nyo maintindihin. Walang nauubusan ng prospect. Palaging may prospect yan. Okay? So, pag sinabi mo paano ka makahanap ng client, either nag-overthink lang talaga tayo sa proseso, or either consistently nare-reject ka na na hindi mo na alam kung saan ka hanap na ano pa bang gagawin ko. Alam mo yun, parang or naubos na yung warm market mo, tama?
So marami kasing reason eh why people would, network marketers, saan ako hanap ng prospect and client. Marami talaga, guys, kahit saan po pwede. Now, I think ang kailangan maintindihan, saan tayo makahanap ng quality na prospect na hinahanap din yung hinahanap mo. Yon ang tinatawag na strategy yun. Kasi kung numbers game lang naman, pwede ka naman, you can just reach out and approach as many people as you can. Add people as many as you can in social media until mag 5,000 friends ka or ano. <laughs> Maraming ways to do it, di ba? Follow nyo yung mga, may page ka, i-follow mo yung ibang mga content creator. Yun yung ginagawa ng iba, di ba? But personally for me, I am more on creating content and making me visible sa mga tao na gusto kong maging part ng team ko. Papaano ko ginagawa yun? By creating content. Siyempre, kung sino, ano yung kine-create ko na content, yun yung ma-attract ko ng mga tao. Tama ba? Basic lang yun, guys. So, ganun. Pag hindi po ako mahilig mag-send ng link po, pero hindi ako mahilig mag-send. Yeah. Okay. So, yun naman, Bernadette, no? So, the question there is not where can you find prospect. Everywhere. Diba? Marami. Ang tanong lang, ano bang prospect na hinahanap mo? So, eh, wala, I mean, marami <laughs> offline, online, everywhere you can have it. Lumabas ka nga lang dyan, marami na, di ba? Pero ang tanong is, yung prospect na hinahanap yung hinahanap mo. Tama. So, paano mo gagawin? Personally, for me, ang ginagawa ko dyan is nagka-create ako ng content. And then, from there on, whoever responds, yun yung nire-reach out ko. Yun yung fina-follow up ko. Yun yung kinakausap ko. Yun yung ino-offeran ko. Joseph E. Chavez, you're welcome. Thank you sa mga learning binigay mo. Marami ako natutunan. You're welcome. Tamang aso sa pagnenegosyo, tama yan. Valen Gabriel, Peñaranda Jennifer, Lenny D. Daddy. Yan. Ayan. So, good evening, Jericho. Hello. Prince Chen. Irene Kwamag. Yan. So again, anong concept para at least maintindihan nyo, kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang style, kanya-kanyang script, kanya-kanyang mga ano. Pero kailangan meron tayong fundamental principle na panghahawakan. People will only join you if they trust you. They will trust you if they like you, and they like you if they know you. So, spamming people on social media, telling them na may milyonaryo dito. Guys, lahat ng network marketing company may nagmimilyonaryo, hindi lang sa kumpanya nyo. So, huwag kang masyadong ma-obsess sa kumpanya mo. <laughs> Nagas mo, dito kami, ganito. Nagas mo, lahat yan, merong magiging milyonaryo dyan. Kaya nga marami tayong napapasok ng mga people, ng mga prospect dahil dyan eh. But the thing is, bakit sa'yo ako magjo-join? Come to think of this, ilang kayong distributor sa kumpanya nyo na active as of the moment? Dami. Tama? So, ano yung edge mo? Yun ang tanong dun eh. Ba't ako sa'yo magjo-join? Bakit hindi ako sa kabila? Same company. Bakit sa kabila ako magjo-join? Bakit? O bakit sa'yo ako magjo-join, ba't hindi sa kabila? Nakuha niyo ba? So, ay, yun yung mga mas gusto kong iisipin niyo tsaka tanungin niyo sa sarili niyo. Rather than spamming people on social media.
O yan, hinatching na ako. Gladys Galduen, Leo Zapatos, hello. Sasha Jariol, right? Juliet Valiente, hello. Kamusta kayo, guys? I hope you're doing well. Nakuha niyo ba? So, ayun yung isipin niyo lang. So, pero sigurado ako doon, isang bagay na sigurado ako, kung manggugulo kayo sa social media, wala kayong makukuha quality na prospect. Kung manggugulo kayo sa social media, wala kayong makukuha quality na prospect, sa totoo lang. Kung post kayo ng post sa mga kung ano-ano dyan, na hindi naman kayo tinatanong. <laughs> Talaga. Kayo makakuha ng quality prospect. Kaya sa akin, dami araw-araw talaga may nagme-message sa akin, ito, send, tingnan mo to, check mo lang to, wala naman. They didn't even ask me. I don't know you. I will even watch it. Well, hindi, Gerard, kasi merong mga prospect talaga na hinahanap nila yung, oo naman, nandun na tayo. Hindi ko naman sinabi na kung hindi mo, I mean, come to think of this. Gerard, pag nang spam ba ako, nagme-message ako ng mga links and all, may makukuha akong prospect. Yes, may makukuha kang prospect, maniwala ka sa akin. May makukuha kang pay-in dyan. Siguro 1 is to 300. Try mo muna mag 300 message ka, saka mo ako balikan kung meron. O 400, 500. <laughs> Oh, totoo yan, seryoso ako. Ganun yung rate niyan. Kaya kung gusto mo nun, wala problema. Diba? Hindi pa optimize ang social media profile mo. Diba? Wala ka pang regular post, tapos nang sa spam ka lang, nanggugulo ka lang. Pwede naman yun. May pay-in ka dyan. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, eto, kapag nag-join yan, anong gagawin mo? Ganun papagawa mo sa kanya? So, dalawa na kayo nanggugulo. <laughs> Dalawa kayo nanggugulo. <laughs> Hi, Dan Cairo, magandang araw. Wilfredo Dakay, magandang araw sa inyo. Nakuha niyo ba? So, totoo yan ko sa ristika niyan. Yes, tama yan. Oo, risk ka talaga dyan, Michael. Risk ka talaga dyan. So, ingat. So, yun na naman guys, just a simple reminder for you all. I hope huwag kayong ma-offend. Hindi naman ako dito mang-offend. Tsaka, sa'yo naman yan eh, kung gusto mong i-apply yung sinasabi ko. Pero kung hindi Gerard, I mean, message mo ako dito or personally message mo ako, ha? Hindi Gerard, alam mo, yung pang-spam ko sa social media, marami akong pay na nakukuha. Message mo ako. Gusto ko maintindihan. Diba? Change my mind. <laughs> Change my mind. Gusto ko, tatanungin na naman kita ilan yung minessage mo. Ilan yung in-spam mo ng link mo. It's not sustainable. It's not a sustainable strategy. May gumagawa niyan before kahit ibang lahi. Hindi lang ako into it.
Di lang ako into it. So, kayo, kung anong gusto nyong gamitin, gamitin nyo. Pero at least nakikita nyo yung other perspective na tinuturo ko, di ba? Right? So, yun lang naman, guys. Pero kung gusto nyo talagang malaman ko paano, I have the pinoynetworker.org. Go to pinoynetworker.org. It's a cost-effective, sinasabi ko, di ba? Kasi 90% discount yan, 899. May tinuro ako tong cold marketing tactics, warm marketing. Marami akong tinuro doon ng mga tactic and strategy. If you want to invest in for your growth, go there. Kung hindi naman, walang problema. <laughs> Just consume all my free content here. Paano yung taong gawin, tamang gawin ng pag-invite ko kasi first time ko? Ayun na nga po, punta po kayo sa course ko. Or meron akong isang, ano dyan, meron akong isang, meron ba, but, paki-scan po ng mga free, paki-binge watch lahat ng mga trainings ko dito. Dito sa page ko. Or meron din akong YouTube channel. Yan. Joseph Dumalao, Don Leonie Villuan, hello, kamusta kayo? Ronaldo Perez, Arnel Garcia. Magandang araw sa inyo. Basta if you're not willing to invest, just watch all my videos. Maintindihan nyo doon, may mga message, may mga ano ako doon. May mga content ako dyan. Okay? So, yun lang naman guys. This is just a reminder, no? Basic rules sa Messenger, wag kang magse-send kung hindi ka tinatanong. <laughs> Wag kang magse-send ng link na hindi ka nagtatanong kung wala kang permission. Okay? Ganun lang ang <laughs> basic gusto kong sabihin sa inyo. Okay? And then, avoid nyo mang sa spam. Avoid nyo manggulo. <laughs> Okay lang ba? Junior Tudtud, Dennis Alutaya, magandang araw sa inyo. Yeah, yun lang naman guys, no? So for those na hindi pa part ng community ng Pinoy Networker community natin, no? Go kayo sa pinoynetworker.org. So that's the basic course meron ako. If you want that, that would be a help for you. God bless everybody. You guys are all amazing.